Gusto ko bumili ng helmet, kaya lang wala talaga.
Bumili ng ano ha, helmet.
Ha?
Maagang pamasko, ibibigay ko na sa'yo ha. Good afternoon po. Wala po kayong booking ngayon? Bakit po?
Ano pa ako naghihintay ng booking?
Ha? Ano pangalan mo?
Rolly Segovia.
Rolly Segovia. Taga saan ka dito?
Santa Ana po.
Santa Ana! Malayo mo! San Fernando to, ba't nasa Santa Ana ka?
Wala po kasing ano dun, wala pong Grab.
Walang Grab dun sa Santa Ana. Anong oras ka lumabas? 8 a.m. Nandito ka na. Nakailang biyahe ka na?
Anim pa lang.
Anim pa lang. Grabe. May anak ka ba?
Ah, meron.
Ilan na yung anak mo? Tatlo.
Nagkatigsa siya, lang hindi lumabas. Ngayon, pina-check up namin sa ano, JBL.
Oh.
Bukas yung operation niya. Kaya, nagbabiyahe muna ako para bukas may pangano kami.
Para may pandagdag.
Oo. Manghiram lang <laughs> nito.
Ha?
Manghiram muna sa mga kung may magpapahiram.
Kasi kanina nag-iikot kami, napansin kita, natutulog ka, parang mukhang puyat ka.
Oh, sir, wala pa akong tulog eh.
Wala ka pang tulog.
Kagabi pa ako.
Kagabi ka pa nagbabiyahe.
Nagbibiyahe. Para may pandagdag sa ano na yung bukas.
Pampa-opera.
Kaya mamaya pa yan, uwi ko na ito, alas 12 ng gabi.
Alas 12 ng gabi.
<laughs> Kulang pa yung kita ko eh.
Sige, kuya, kaya nakita ka namin dito, no?
<laughs>
Gusto sana kitang bigyan ng regalo.
Ay.
Ha?
Kaya naman, sir.
Okay lang ba bigyan kita ng regalo? Ito makakatulong sa'yo.
Okay lang. Okay lang, sir, pero <laughs> nakakaya na.
Kunin mo nga yung regalo natin sa kotse. Sige, buksan mo yung sa loob likod. Ano lang, substandard.
<laughs>
Oo.
Oo nga, sir, eh. Walang pambili eh.
Ha?
Walang pambili.
Walang pambiling helmet.
Oo, sir. Gusto ko bumili ng helmet, kaya lang wala talaga. Tapos na ano pa yung asawa ko.
Na ano, na tiyempo, no?
Oo. Pero nag-iipon sana ako, yung pambili ko na ng helmet, pagpapagamot ko na lang.
Papa-opera. Pampapagamot na lang. Huwag ka nang bumili ng ano ha, helmet.
Ha?
Maagang pamasko, ibibigay ko na sa'yo ha. Pangarap mo ba ito, kuya?
Oo, sir, sa ano ko lang napapanood yun.
Ha?
Sa mga nagba-vlog ko lang napapanood yun.
Dito ka, dito ka. Dito ka, dito ka. Kuya, sukat mo. Tanggalin mo na yung ano mo. Yan.
Kasya naman, sir. Sakto lang.
Kasya? Oo, tanggalin natin. Natanggalin ko lang yung sticker.
Ayan lang, kuya. So yun! Pogi!
Sakto lang.
Ayan. Ayan, o, di ba? So at least dito, di ba? Hindi ka safe dito, kuya. Importante yung buhay natin.
Opo.
Di ba? Kasi lagi mong tatandaan, yung safety mo, mahalaga din. Kasi pag may nangyari sa atin, paano tayo magtatrabaho? Paano natin maibibigay yung pangangailangan ng pamilya mo? Di ba? Importante yan, yung safetyness natin. Ayan, titignan mo, substandard siya. Ayan, o, tapos half face pa siya. Ayan, o. Pag masaya ka ba, kuya?
Ay, sobra po, sobra.
Ha?
Sobrang happy. Sobrang saya.
Tanggalin mo muna yung helmet mo, baka ano ka, nahihirapan ka.
Sobra pong saya, sir.
Ha?
Maraming salamat.
Kaya maagang pamasko, kuya.
Maraming salamat, sir.
Ganito, bibigyan kita ng grocery.
Ay, salamat, sir.
Ha, wait lang ha, wait lang. Ilan yung anak mo?
Dalawa, tatlo, sir.
Tatlo, ayan o, para medyo madami-dami yung stock ng grocery ha.
Ay, salamat.
Ano yan, handog kay CONG TEDDY Charity Works, mga grocery item yan ha.
Bigay ko sa kanila to.
Ano, masaya ka ba?
Sobra, sir. Sobra. Sobra, sir.
Masaya ka?
Sobra.
Ha?
Salamat, salamat.
Bibigyan na rin kita ng chance na mailabas mo yung mga anak mo, asawa mo.
Totoo, sir.
Kain kayo sa ano.
<laughs> Hindi, sir. Totoo yan.
Nakakapag-date ba kayo ng mga anak mo? Tsaka asawa mo?
Hindi na po, sir.
Hindi na kayo nakakapag-date?
Hindi na po eh. Medyo busy na sa trabaho eh.
Ha?
Busy, busy na sa trabaho.
Dito ka, dito ka. Ano? Kain kayo dito sa... Oh, bibigyan kita ha.
Ay, sir. Thank you, thank you.
Kakain kayo dito sa KONACHI's Cafe. Dito lang sa may High School, Boulevard Corner, Limoco Street, Barangay Lourdes, City of San Fernando, Pampanga. Diyan lang ha. Papakita mo lang to. Meron na yung pirma sa akin ha.
Yes, sir.
So bibigyan kita kahit mga 10. Oh, hawakan mo, kuya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So yung gift certificate na yan, kuya, pakita mo lang doon. Okay, naka-ano na yan, may pirma na yan. Dadalin mo doon yung pamilya mo pagkatapos ng operasyon ng asawa mo, no? Pag nakapag-ano na, nakapagpahinga na, pwede na lumabas. Anytime, kuya, pwede mo na siyang dalhin doon.
Maraming salamat, ah.
Ha?
Maraming salamat. Yes, sir.
Ha?
Thank you, thank you, ah.
Ha?
Thank you.
Okay lang yan, kuya. Malalagpasan mo rin yan, kuya. Promise, malalagpasan mo yung problema ang pinagdadaanan mo.
Thank you po.
Huwag ka mawala ng pag-asa, ha? Malalagpasan mo yan. Lagi ka lang ano, manalig sa taas, no? Walang problema na hindi nasusolusyonan. Lahat ng problema may solusyon.
Maraming salamat sa lahat. Sa inyo, sir. Salamat, sir. Salamat po. Pero hindi ko na po expect na magkakaroon ako nito. Kaya mas sobrang saya, sir.
Para if sakali, bukas, no? Kung ano yung pwedeng maitulong, okay, sa kay misis mo.
Sinave ko na, kuya. So bukas, ay mamayang gabi, update tayo regarding sa kung ano yung pwede natin maitulong sa asawa mo.
Sir, salamat ah.
Okay.